Hello everyone. Naku guys, tama yung nakita nyo, nabasa nyo sa thumbnail. Sinugod ni V P Sara ang isang congressman. Yes, yung isa sa mga congressman na bumababoy sa Office of the Vice President at sa mga staff niya. No? Grabe, walang iba kundi yung congressman ng Tondo. Nako. Si Joel Chua. Oo, grabe. Hindi talaga nagdalawang isip si V P Sara, guys, no? At pumunta talaga, guys, sa kung saan na mga, alam mo yun, mga baluarte ng mga kumakalaban sa kanya at bumababoy sa pagkatao niya. Eto guys, panoorin natin. <laughs> Teka lang.
Nakalimutan ni Joel Chua nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito.
Tama.
Walang mawawala sa akin.
Yes.
Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at niyurakan nila. Pero nakalimutan niya, kandidato siya
True! At isa, kung hindi talaga ako nagkakamali, isa siya sa, ah, alam mo yung prosecutor. Isa siya sa mga prosecutor ng impeachment trial. Kaya naku guys, sa lahat ng mga distrito, saan mang proben-, probinsya kayo no, nandiyan. Guys, huwag niyong iboto yung mga current, current na mga congressman ngayon na kakampi ni Tamba. Nako guys, huwag niyong iboto yan kasi talagang para mawalan, no, mapilayan yung mga prosecutor ng impeachment trial na, nga-, na yan. Kasi most of them talaga is yung mga current talaga na congressman. Isa na yan talaga guys, si Joel Chua na yan. Nako, kaya salamat talaga sa mga Tondo. Huwag niyo talagang iboto yung Joel Chua. Ang dami ko pa namang kakilala dyan sa Tondo kasi dyan ako eh, mga five years ako dyan sa Tondo nagtumira. Kaya nako guys, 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 huwag niyo talagang iboto yan si Joel Chua.
ngayong eleksyon na ito. Kaya ano ang dapat natin gawin para kay Apple Nieto?
Yes.
O hindi lang iboto, ano pa ang dapat natin gawin? Ikampanya. Ida- idala sa lahat ng mga presinto at sabihan ang ating mga kasama, bigyan nyo ng zero yang
Naku, talagang galit na galit si V P Sara, napamura niya, napamura na si V P Sara kay Joel Chua eh.
Nakalimutan ni Joel
Grabe talaga guys. Sino ba namang hindi magagalit 'no? Sa mga ginawa nila kay V P Sara. Oh, ito pa oh, tingnan niyo yung mga comment dito oh, sabi ng mga tao. Punong-punong <chuckles> Pagdating ng twenty twenty-eight presidential election. Oh, madaming trolls dito oh. <chuckles> Ano daw? Oh, oh, 'di ba? Oh, sabi dito oh, punong-punong galit, panay negatibo, tumulong ka na lang sa bansang dapat mong paglingkuran, 'wag asal bata, oh. Tingnan mo ha. Sabihin mo yan sa bangag na presidente. <chuckles> Kay Tambaluslot Luslos at sa lahat ng aliporos nila sa Congress, sa Senado, sa P N P at A F P, mga paid vloggers nila na sa araw-araw na ginagawa, may mga may Diyos, puro paninira sa mga Duterte ang inaatupag nila. Bakit sila galit na galit at laging inaatake ang mga Duterte? Sagutin mo yan kung matapang ka. <chuckles> The irony, siya lang kino-call out mo? Paano yung nagtulong-tulong para pabagsakin siya at tanggalin siya sa pwesto? Correct! Positive ba yun? Paano siya tutulong ng sapat kung tinanggalan ng one point three billion for medical and burial assistance ang O V P para lang gipitin siya? Pilipino ang apektado, may pakialam ba pinaglalaban mo sa mga apektado? Positive ba yun? But silent ka sa mga yon? Correct. Nab-, nabash tuloy yung pa-comment-comment. Nako. Ko, so kung sila ang magbalahura sa V P, okay lang. Pero okay mo bali si V P, asal bata na dayon siya. Pag sure mo, oy. <laughs> Ayoko rin sa mga taong mapaghigante, pero sa case ni V P Sara, it's about time to give them a dose of their own medicine. The last three years, wala silang ginawa kundi sirain siya. There is always a time for reckoning. Correct. Dapat lang sa kanila yan, tahimik ang natrabaho siya noon, tapos sinira lang nila pangalan niya. Kulang pa nga yan. <chuckles> eighty eighty ka ba? <chuckles> Isa ka din bulag kay bangag. <laughs> Masakit ba sa tenga? Dinamay ba naman ang staff, paano di magagalit?
Yan ngang Joel Chua ang puno ng galit for one twenty-five million na na-spend naman ng maayos sa intelligence gathering against terrorist N P A. Pero tameme si Chua sa bilyon-bilyon na confidential funds ni Marcos. Respect begets respect. Kung gusto mo irespeto ang tao, pagsabihan mo sila matutong rumespeto, o, di ba? <laughs> Oh, di ba nabash tuloy. May pasabi-sabi pa kasing ano eh. Puno ng galit eh. Anong puno ng galit? Meron pa ditong isa oh. Pagdating ng twenty twenty-eight presidential election, hindi kita iboboto kasi hindi magiging maayos ang ating bansa kasi purot galit at paghiganti ang nasa puso mo. Kaya hindi ang maglingkod ang gusto mo maghiganti. Nagkamali ako nung iboto kita bilang vice president. Akala ko katuwang ka ng Pangulo, ikaw pala ay panggulo. O, tingnan mo. <laughs> Ah, so pas, ibig sabihin na natatawa, natutuwa siya sa mga ginagawa ng bangag na ano, pangulo niya. Tanga, solids kami Mindanao, ma'am, hindi kami bulag sa nangyayari ngayon. Mananalo pa rin yan kahit wala ang boto mo. <laughs> Hindi ka naman kawalan, ilan lang kayo. <laughs> Wala kaming pake kung ayaw mo siyang iboto, bakit milyon ba bilang ng boto mo? <laughs> Ngayon puro galit kasi pinatulan na kayo ha. Pinasama nyo ng todo yung tao ngayon lumaban. Sasabihin nyo puro galit maghiganti, ipokritong mga Kakampink. <laughs> Hindi niya kailangan gumanti. Lahat ng ginagawa sa pamilya niyan ngayon ay political persecution. Kaya lahat yan may katapat na kaparusahan sa batas. Tao ang magde-decide kung sinong mamumuno sa kanila. Correct. Oh. See you in the twenty twenty-eight election. Yung nagsasabing hindi mo siya iboboto, eh bakit naman? <laughs> Kaya guys, salamat talaga sa inyong lahat. Don't forget to like and subscribe to this channel. Bye!